Diya ba mo nanakay sa una padung didto sa tabok? Pila na ka tuig pod oh. Agusan River man gyapon ni no.
Mo mo na Agusan River kani.
Gani. Kato kay mo kuan ang iyang bangka ang tingog. Di motor.
Videohi ang bangka.
Di motor nga bangka. Tara oh. Inana bitaw niya gisakyan sa una. Kamo na nakay mo tanan. <laughs> Di motor din na nang inana nga bangka na.
Asa kay sa
Diya siguro. Diya pikas. Kita mi di.